Ito po ang bagong DIY ba yon?
DIY vending machine.
Oo. Bagong innovation to ng tag doon, vending machine. O, maghuhulog ka lang ng 2 piso. Yung gusto mong ano,
Yung mura.
Ito na, maghuhulog po ako ng
Yung
4 na piso.
Piso. Oh, 2 piso. Tapos, pag pinindot nyo to, lalabas na yung binili nyo.
Apat. Bakit ako di?
Ayun! Bakit isa lang, isang Marlboro?
Eh, 2 piso lang binayad mo.
Ay, <laughs> 2 piso, di ano. Okay, eh, ulitin natin. Bakit may kamay? <laughs> May kamay. May kamay sa loob. <laughs> Maghuhulog ulit tayo ng panibago, ha. Ayan. Natin ko anong ano. Wala bang white? Ayan, ha. Pindutin uli.
Dahil may magpapaano daw yan.
Hindi ako may ano ng basketball. Hindi ako may hawak nun. Ayun, dalawa yun. Di nalugi. Nawala. Nasaan yung ano, nawala?
Anong nawala?
Bumalik.
Oo, eh. Ay,
Inangat agad.
Anong nawala?
Yung binili, yung hinulog ko.
Andito na sa coin slot.
Bakit? Bakit bumalik?
Anong bumalik?
Nandun.
Pindutin mo ulit, pindutin mo ulit.
Ayun pala eh. Pindutin ulit tayo. Kailan baka ano, di ba ito scam? Ayun, ayun. Ayun puti sa ano. Ayun, ano to sa...
Alam mo, gawa ng mga yun sa bahay ko. Pag pinatesting sa ayos ah.
<laughs> Sino may gawa niyan?
Kami na yata ay.
Ayos ah.
Patry mo kay Tita Beng Dali. Bakit ano ba yan?
Kay Tita Bing madali.
Teka lang.
Vending machine. Ito po'y gawa ng mga atag doon, scientist kong apo. Sila yung may, ayan, sila may gawa nito, yan, sila.
Alin ka ba yung nakalagay yung mouse?
Ah.
Hindi pa nataba.
Hawakan mo ng kwarto.